Bilang martial law baby na lumaki, nagkaisip at namulat bilang mamamayan sa mga taon ng martial law, hindi ako magsasawa sa paghimok sa ating mga kabataan. Matuto tayo at isaloob natin ang aral at babala ng nakaraan. Dahil yan ang susi sa pagkamit ng mas magandang bukas. Manatili sana sa ating alaala ang istorya ng napakaraming pinatay, tinorture at sinirang mga pamilya sa kamay ng diktadura. Huwag nating hayaan na mabaon sa limot, sa propaganda at sa nagkalat na disinformation ang sinapit ng mga biktima ng martial law at ang mga prinsipyo na kanilang ipinaglaban. May kasabihan nga, memories are key not to the past but to the future. Patuloy sana tayong magmulat, magsalita at manindigan para sa mas patas, maunlad at malayang kinabukasan. Never again to martial law.